Nagsimula ang pelikula matapos pumasok ang Blackbeard Pirates sa Impel Down at paglabanan ng mga nasa level six na mga bilanggo hanggang sa kamatayan. Napagtanto ni Jesus Burgess ang isa pang bilanggo na nakatingin sa kanila mula sa malayo. Nang mapansin siya ni Marshall D. Teach, ipinaalam niya kay Burgess na iiwan na nila ito. Habang papaalis ang Blackbeard Pirates, tahimik na nagulat si Teach sa isang bilanggo, at ito ay ang Demon Air na si Douglas Bullet, ang nakakatakot na pirata, at siya ay inakala na patay na. Pagkalipas ng dalawang taon, nakipag-ugnayan si Bullet kay Buena Festa, at nagplano si Buena na magtipon ng mga sikat na pirata mula sa iba't ibang parte ng mundo para buhayin ang Pirates Festival. Ipinaliwanag niya kay Bullet na ilalagay nila ang kayamanan ni Roger sa paligsahan upang ang mga pirata ay magkaroon ng interesado. Dumating ang Straw Hat Pirates sa Delta Island para sa Pirates Festival, at si Luffy ay nasa sabik na makipaglaban para sa kayamanan ni Roger. Matapos mamili at magsaya sa ilan sa mga kaganapan, nagpasya silang lumahok sa pangunahing laro. Napansin ni Law ang Thousand Sunny at ginamit niya ang kanyang kakayahang sumakay sa kanilang barko upang takasan ang mga humahabol sa kanya na si Buggy. Gumawa ng isang whirlpool ang gitnang lawa ng isla at maya-maya lang ay sumabog ito paitaas, at ito ay naglabas ng napakaraming bula na nagkalat sa buong isla, isang malaking bula na mayroong isla sa loob nito at mabilis na tumakbo paitaas. Inihayag na ang isla ay isang tago ng kayamanan mula kay Gol D. Rogers. Ang mga barko ng mga pirata ay nagtagisan ng bilis upang sila ay makarating sa isla sa itaas. Dito nga ay nagagawa ng Straw Hats na lampasan ang lahat sa barko sa pamamagitan ng pag-convert ng Thousand Sunny sa flying model nito at sa paggamit ng Kude Burst. Ang Straw Hat Pirate ang nangunguna sa lahat ng barko. Nagulat sila nang lumabas si Trafalgar Law sa loob ng kanilang barko at siya ay sugatan. Ipinaalam niya sa grupo ni Luffy na ang nagaganap na Pirate Festival ay may masamang bagay na mangyayari sa lahat ng pirata, at ang buong isla ang magiging lugar ng digmaan. Subalit, si Luffy ay nagpasya na magpatuloy sa laro. Si Robin naman ay nagpasya na samahan si Trafalgar Law na mag-imbestiga sa Pirate Festival. Si Sanji naman ang magsisilbing bodyguard ni Robin kasama si Brook at si Chopper. Ang barko ng Straw Hat ay ang unang nakarating sa Treasure Island, at hindi nagtagal ay nakita na nila Luffy ang isang nasirang barko na napapalibutan ng mga tambak ng kayamanan. Si Nami ay sobrang saya nang makita ang mga ginto, at mabilis na pinuntahan nila Luffy at Zoro ang sirang barko. Sinabi ni Nami na kunin ni Luffy ang treasure chest at sa palagay niya ito ay ang kayamanan ni Gol D. Roger. Si Usopp naman ang magiging sniper nila. Ang mga pirata ay dali-daling pinuntahan ang kayamanan sa barko, at dito na sumiklab ang gulo, habang si Luffy ay papunta na sa barko. Hinarang nga ni Zoro si Killer upang labanan ito. Naglaban naman sina Eustass Kid at X-Drake. Gumawa si Luffy ng daan gamit ang ataking elephant gun na bumutas ng burol.
Dito naman ay ginawang bata ang mga tauhan ni Capone Bege gamit ang abilidad ni Bonnie. Sina Usopp, Nami at Franky ay nagpakawala ng kanilang kakayahan sa mga pirata, habang si Luffy naman ay nakikipaglaban. Nang siya ay malapit na sa lokasyon ng kayamanan, biglang lumabas si Urouge at agad na inatake si Luffy. Sila Robin, Sanji, Brook, Chopper at Trafalgar Law ay dumaan sa ilalim ng lupa kung saan sila mag-iimbestiga. Sinabi ni Trafalgar Law na ang hideout ay naroon sa lugar. Napahinto sila nang may isang suso na nagmamatiyag. Si Brooks ay naging kaluluwa habang si Buena Festa ay may kausap sa telepono. Narinig ng kaluluwa ni Brooks na ito ay nagtawag ng malaking pangkat ng Navy upang atakihin at hulihin ang mga pirata, at ito ay magsasanhi ng pagkabura ng isla sa mapa. Sila ay agad na tumakbo para ipaalam kina Luffy. Dito nga ay nakasalubong nila si Smoker at agad silang inatake nito. Hinarap siya ni Brooks, ngunit siya at si Chopper ay nahuli ng kanyang usok na abilidad, at si Sanji na lang ang haharap sa kanya, habang tumatakas si Trafalgar Law kasama si Robin. Sa Treasure Island, si Luffy ay nakikipaglaban kay Urouge. Maya-maya ay nakita nila na mabilis na nakuha ni Buggy ang treasure chest. Si Luffy ay agad na inatake si Buggy at gumulong ito paibaba, ngunit hawak pati ni Buggy ang treasure chest at nagulat siya nang makita niya ang laman nito. Isang barko ang binato ni Bullet na malakas na tumama sa Treasure Island. Ito ay nagsanhi ng pagkawasak ng isla at ang isla ay sumabog at ang mga pirata ay nahulog pababa. Ang lahat ng leader ng bawat pirata ay nakaligtas, sila ay naguguluhan sa biglaang nangyari. Nakuha ni Usopp ang treasure chest at nagulat rin siya nang makita niya ang laman nito. Ang lahat ng pirata ay natigilan sa paglabas ng isang lalaki na si Bullet, hindi sila makapaniwala na buhay pa ito, at hawak niya ang sugatang katawan ni Usopp. Si Luffy ay nagalit, agad niyang sinugod si Bullet, ibinato naman nito si Usopp kay Luffy, ngunit mabilis na inatake ni Bullet si Luffy na ikinabagsak niya sa lupa. Nang makita ni Buggy si Bullet, ito ay agad niyang nakilala dahil isa rin ito sa dating miyembro ng Roger Pirate. Siya ay isang halimaw at kasing lakas niya si Rayleigh. Dito nga ay nakita ng lalaking tagapagsalita ang paparating na malaking hukbo ng Navy. Ang mga pirata sa isla ay nataranta nang malaman nila ito at sila ay dali-dali tumakbo papaalis. Si Luffy ay matapang na sinabi na lalabanan niya si Bullet. Sinabi ni Bullet na napag-alaman niya na malalakas ang Worst Generation. Siya ay agad nagpakawala ng malakas na Conqueror's Haki kung saan ang mga mahihinang pirata ay bumagsak. Hindi naman nagpatalo si Luffy, siya ay nagpalabas din ng Conqueror's Haki, at ang kanilang lakas ay nagbanggaan hanggang sa ito ay maglaho. Dumating si Nami at sinabi kina Zoro at Luffy na sila Sanji ay naghahanda upang tumakas, dahil paparating ang mga barkong pangdigma ng Navy. Sinabi ni Luffy kay Zoro na siya na ang bahala kay Usopp at si Zoro naman ang sa kanilang barko. Dumating din si Bartolomeo sakay ng kanyang barko at sinabi na handa siyang tulungan sina Luffy.
Habang sina Robin at Trafalgar Law ay tumatakbo, sinusubukan ni Robin na tawagan si Usopp ngunit hindi ito sumagot. Nagpakita sa kanila si Crocodile at sinabi nito na si Bullet ay sekretong kasama sa festival na ito, na ikinagulat ni na Robin at Trafalgar Law. Sinabi niya na mayroon siyang plano. Dito nga ay patuloy pa rin ang pakikipaglaban ni Sanji ang Smoker habang hawak ng usok niya sina Brook at Chopper. Nakatanggap si Smoker ng tawag mula kay Tashigi, at ipinaalam nito sa kanya na nagpakita si Bullet at hawak nito ang treasure chest, at sinira nito ang isla at kasalukuyan kinakalaban si Luffy. Mabilis na inatake ni Bullet si Luffy at siya ay binaon ng kamao nito, at kasunod nito ang pag-atake niya sa iba pang mga pirata at madali lang niya silang pinabagsak. Si X-Drake ay ginamit ang kanyang abilidad at siya ay nagpalit anyo bilang isang dinosaur at dali-dali niyang inatake si Bullet, ngunit siya ay inihagis lang nito papunta kay Urouge. Umatake naman si Bonnie ngunit baliwala ito kay Bullet. Sina Luffy at Eustass Kid ay sabay na umatake ng kanilang abilidad. Madali lamang ito iniwasan ni Bullet at ang kamao nilang dalawa ay tumama sa kanila. Ginamit ni Capone Bege ang kanyang abilidad na maging isang kastilyo na hinangaan naman ni Luffy. Siya ay nagpakawala ng mga bala ng kanyan kung saan hindi man lang natinag si Bullet. At isang suntok ang ibinigay niya dito at siya ay nasaktan. Sabay-sabay nila inatake ito ngunit hindi man lang ito umiepekto sa katawan nito. Isang suntok na tinatawag na Red Hawk ang pinakawala ni Luffy sa katawan ni Bullet at dito lang siya nasaktan. Si Bullet ay bumangon at siya ay humanga sa lakas ni Luffy, ngunit hindi ito sapat para matalo siya. Bigla niyang inatake si Luffy na ikinatalsik niya. Siya ay nagnanais na maging pinakamalakas sa buong mundo, at sinabi na huwag silang mamatay agad. Ang mga barko ng Navy ay papalapit na, inatake nila ang mga barko ng mga pirata na papatakas. Habang naghahanda sina Zoro, bigla na lamang siyang sinugod ni Admiral Fujitora. Sina Robin, Chopper, Brook at Sanji ay muling nagkita sa loob ng kuweba. Sinabi ni Robin na si Trafalgar Law ay sumama kay Crocodile para sa isang plano. Sila ay nagpasya na maghiwalay. Si Brook at Chopper ay pupunta sa kinaroroonan ni Luffy upang ipaalam ang tungkol sa Buster Call. Si Sanji at Robin naman ang magkasama. Ang mga pirata ay walang hirap na pinabagsak ni Bullet, at sinabi na ito ang kapangyarihan ng isang magiging hari ng pirata. Si Luffy ay agad na nag-transform ng fourth gear Snake Man at sinabi na hindi siya magpapatalo. Inatake ni Luffy si Bullet ng isang jet culverin kung saan ay tinamaan niya ng suntok ang katawan ni Bullet, kasabay pa ng isang atake na Black Mamba na isang mabilis na pagsuntok. Si Bullet ay lalong humanga at hindi siya nagtataka na meron nitong one point five billion na bounty.
Sila ay nagpamalas ng matinding laban, at nagpakawala sila ng tigisang suntok kung saan ay parehas nilang tinamaan ang kanilang mukha. Si Bullet ay tumalsik at ang abilidad ni Luffy ay nawala na. Si Franky ay ginamit ang kanyang robot na General Franky at siya ay nakipaglaban sa Kuma. Si Zoro ay patuloy pa rin sa pakikipaglaban kay Admiral Fujitora, at ang iba pang mga pirata ay nakipaglaban din. Si Nami ay naglabas ng isang malakas na kidlat na tinatawag na Zeus Breeze Tempo na tinamaan ang mga Navy kasama sina Buggy. Sinuntok ni Bullet ang lupa at hindi nagtagal ay lumabas ang isang sasakyang pangtubig na tinatawag niyang catapult. Ang kanyang sinasakyan ay binalot niya ng kanyang abilidad na Clank Clank Fruit, kaya niyang pagsamasamahin at i-transform ang mga bagay. Dito nga ay sinabi ni Bullet na totoo ang kayamanan ni Roger ang nakalagay sa treasure chest at ito ay ang One Piece. Si Luffy ay gulat at hindi makapaniwala sa kanyang narinig. Ang sasakyan ni Bullet ay nagtransform bilang isang higanteng robot. Dito nga ay dumating si Mihawk at walang hirap niyang hinati ang barko sa harapan niya. Dumating rin si Boa Hancock at ang iba ay namangha sa kagandahan niya, at agad niyang hinanap si Luffy. Sa pagpapatuloy ng labanan sa Treasure Island, ang mga pirata ay madaling napabagsak ni Bullet, at si Luffy ay nagtamo ng malaking pinsala sa katawan. Ang sinasabing kayamanan ni Roger ay isang compass kung saan ito ay nagtuturo ng lokasyon ng Laugh Tale. Si Usopp ay bumangon at ginamitan niya ng mga buto ng halaman ang higanteng robot, isa ang bumaon sa kamay na robot at agad na tumubo ito. Ang Navy at mga pirata ay naglaban, ginamit ng Navy ang kanilang kakayahan hanggang sa mahuli nila ang iba. Dumating sila Smoker at nahuli niya si Buggy, at tinanong niya ito kung ano ang nasa loob ng treasure chest, at sinabi ni Buggy na ito ay ang Eternal Post to Laugh Tale. Si Admiral Fujitora ay ginamit ang kanyang abilidad, at isang nagaapoy na asteroid ang kanyang pinababa bago siya umalis. Ang iba ay agad na umatras ngunit si Zoro ay matapang na hinarap ito. Ginamit niya ang teknik na Three Sword Style, ito ay kanyang hinati sa dalawa at sinabi na Trichiliocosm, ngunit hindi ito sapat, isang atake ni Mihawk ang nagwasak sa asteroid na ikinagulat ng lahat. Dito nga ay ipinaalam ni Smoker sa isang kapitan, na kailangan nilang umatras dahil ang pinaplano ni na Buena Festa at Bullet ay patayin ang mga pirata pati na rin ang Navy. Subalit huli na ang lahat, hindi nagtagal ang abilidad ni Bullet ay kanyang nagising. Ang mga bagay sa paligid niya ay kanyang hinigop at ginawa niya ito bilang isang bahagi ng kanyang abilidad. Ang buong isla ay kanyang tinayuan ng pader upang walang makatakas. Nabuo ang isang higanteng halimaw sa maliit na isla. Si Buena Festa ay may planong wasakin ang era ni Roger, at siya ay gagawa ng panibagong era kasama si Bullet. Siya ay nagnanais na malagpasan ang nagawa ni Roger.
Inaatake ni Bullet ang mga Navy, siya ay naghahanap pa ng mas maraming admiral na makakalaban. Si Buena Festa ay nagtawag ng Buster Call sa world government, sinabi niya na uubusin niya ang lahat ng pirata, at gagawa siya ng panibagong Grand War na gagawing bato ang buong mundo. Dito ay nagpaplano na ang mga Navy para hulihin si Bullet, at inalam nila ang lahat ang tungkol sa kanya. Dala-dala ni Usopp ang sugatang katawan ni Luffy, ngunit dahil na rin sa pinsala sa katawan ni Usopp, sila ay bumagsak. Ang sunog na kahoy ay pabagsak na sa kanila at maya-maya ay dumating si Brook at agad niyang pinayelo ito. Si Chopper ay agad na ginamot si Luffy. Sina Robin at Sanji ay nahanap ang isang impormasyon, isang malaking tipak ng bato ang pabagsak sa kanila at isang apoy ang nagpahinto dito. Isang Navy ang nagsalita na sila ay kailangan ng bumalik at ito ay utos ni Admiral Kizaru, dahil ang Navy ay magsasagawa ng Buster Call at ang mga barko ay magpapalabas ng mga bala ng cannon sa isla. Sinabi ni Luffy kay Chopper na ayos na ang kanyang pakiramdam, at sila ay pinapabalik na sa kanilang barko. Siya ay nagpasya na labanan si Bullet, agad siyang nagpalit anyo ng gear for the Phenomenal Bounce Man. Dito naman ay naglalaban sina Sabo at Smoker, bigla naman sumulpot si Buggy kasama si Boa Hancock at hinahanap pa rin niya si Luffy. Maya-maya ay dumating rin si Trafalgar Law, pinutol ni Smoker ang usapan at sinabi na nauubusan na sila ng oras. Nagpahayag naman ng plano si Trafalgar Law kung papaano nila maipapalabas ang katawan ni Bullet sa higanteng halimaw. Maya-maya ay narinig nila ang boses ni Luffy at nakita nila ito na susugod kay Bullet. Isang suntok ang binigay ni Bullet kay Luffy na nagpatalsik sa kanya, at siya ay bumagsak sa kinaroroonan nila Sabo. Nag-aalalang nilapitan ni Boa Hancock si Luffy, nang siya ay binati ay mas lalo pa siyang na-inlove dito. Sila Luffy ay handa ng labanan si Bullet at isang plano ang kanilang binuo para mapabagsak ito. Ngunit si Luffy ay hindi nakinig sa plano ni Trafalgar Law at agad niyang sinugod si Bullet, subalit agad din siyang pinabalik ni Bullet sa lupa. Dito nga ay nagpakita si Crocodile at gagawin nila ang kanilang pinlano. Si Boa Hancock ay mabilis na tumakbo at siya ay aatake kay Bullet ng tinawag niyang Perfume Femur Magna, at isang sipa ang tumama kay Bullet subalit hindi nawasak ang katawan nito. Inatake ni Crocodile si Bullet ng Ground Deaths at isang Sables kung saan gumawa ito ng ipu-ipong buhangin. Ito ay pumaligid sa katawan ni Bullet. Ginamit ni Trafalgar Law ang kanyang abilidad kung saan ang mga bato ay kanyang dinala sa katawan ni Bullet, na nagpahinto sa bukas na parte ng katawan nito. Si Sabo at Smoker ay inatake ang bukas na katawan ni Bullet gamit ang kanilang abilidad, at ang isang kamay nito ay nawasak. Sa hindi kalayuan naglabas ng isang atake ang miyembro ng C P zero na si Rob Lucci. Dito nga ay inakala ni Trafalgar Law na nabigo sila, ngunit napansin ni Sabo ang paghahanda ni Luffy ng isang pag-atake, na pinapalaki niya ang kanyang kamay.
Sila Sabo ay agad na gumawa ng pag-atake, sabay-sabay nilang sinalakay si Bullet. Ginamit ni Trafalgar Law ang kanyang abilidad kung saan sila ay nagsama-sama para sa isang malakas na pag-atake, nawasak ang kanang bahagi ng katawan ng halimaw na si Bullet. Hindi nagtagal sinundan ni Luffy ng isang malakas na atake na tinawag niyang King Kong Gun, si Bullet ay nagpakawala rin ng isang suntok at sila ay nagsabayan. Ang kanilang kamao ay nagbanggaan hanggang sa mawasak ang buong katawan ni Bullet na ikinabagsak nito, subalit buo pa ang robot na sinasakyan niya. Maya-maya ay lumabas ang ugat ng halaman kung saan winasak nito ang robot niya. Si Crocodile at si Rob Lucci ay agad na tumungo sa katawan ni Bullet upang kunin ang compass, agad naman silang napigilan ni Sanji at ni Zoro. Dito nga ay patuloy pa rin ang paglalaban ni Luffy at Bullet, sila ay nagpakawala ng matitinding suntok, hanggang sa binalot ni Bullet ang katawan niya ng armament Haki. Sila ay parehas na hindi sumusuko, ang kanilang pinaglalaban ay kung sino ang pinakamalakas na pirata sa buong mundo. Sa kanilang paglalaban, naalala ni Bullet si Roger sa mga sinabi ni Luffy, sunod-sunod na mabilis na pag-atake ang binigay ni Luffy kay Bullet, at sinabi na siya ang magiging hari ng mga pirata, at dito nga ay natalo niya si Bullet. Nakuha ni Luffy ang treasure chest at masayang sinabi niya na nanalo sila. Sinabi ni Boa Hancock kay Luffy na ang hawak niya ay ang Eternal Postal Laugh Tale. Winasak ni Luffy ito na tatangkain na kunin ito sa kanya, at sinabi na hindi niya ito kailangan. Ginamit ni Trafalgar Law ang abilidad niya at sila ay napunta malapit sa barko nila Luffy. Hinarap naman ni Sabo si Buena Festa at inatake niya ito gamit ang kanyang abilidad. Isang mapa ang nakuha nila Robin kung saan makikita ang daan patakas, ngunit nakaharang ang mga barko ng Navy. Dito nga ay tinulungan sila ng iba pang pirata para makadaan. Si Admiral Kizaru ay naghahanda ng isang atake para sa kanila. Isang malakas na apoy ang pinakawala ni Sabo na nagpahinto ng atake niya, at ito rin ang nagbigay ng kanilang daraanan. Nakita ni Luffy si Sabo at katabi niya ang imahe ni Ace. Ang lahat ng pirata ay nakadaan sa ginawa ni Sabo. Dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan ninyo ay maari lamang mag-iwan na lamang ng subscribe, like and share. Maraming salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.